Tatlong paraan para ma-achieve natin yung crystal clear water ng ating aquarium tank gaya nitong nasa likod. Una sa lahat guys, huwag tayong mag-overstock ng ating aquarium tank para ma-achieve natin yung walang ammonia, walang nitrite, and low nitrates. Kasi kung hindi sila overly stocked, hindi natin kailangan magpakain na marami na pwede mag-cause ng cloudy water. Diba? Ay meron tayong magandang filtration para masustain o hindi magkaroon ng ammonia sa ating aquarium system. Gaya ng pagkakaroon ng hang-on back filter, nagsisilbi na rin kasing mechanical and biological filtration ang hang-on back dahil sa foam nito. Pwede niya malinis yung tubig mo and at the same time, mapalinaw. Pangatlo naman guys is dapat nag-water change tayo at least every week. Ito kasing kanilang environment is enclosed system or walang ibang pinupuntahan yung kanilang mga dumi. So, para silang lumalangoy sa sarili nilang pupo, di ba? So, kapag nag-water change tayo guys, makakatulong yon para ma-eliminate natin yung nitrate kasi wala ka namang ammonia dahil may filtration system ka and may plants ka. Pero sa tulong ng water change, mapapababa mo yung nitrate para mas maging malinaw yung aquarium mo, no? Kasi yung mga visible dirt, maaalis mo rin, yung mga poops, di ba? And kung may algae ka, pwede mo i-scrub. So yon, mas ma-achieve mo talaga yung sobrang linaw na tubig ng aquarium tank. So yun lang yung tatlong paraan natin para ma-achieve natin yung crystal clear ng ating aquarium tank. Ma-maintain mo lang yung water quality, mas hahaba yung buhay ng isda mo.